Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pinapayuhan ko kayo gayon din ang aking sarili na katakutan si Allah subhanahu wa ta'ala dahil sinabi niya sa kanyang dakilang aklat, o mga nanampalataya, katakutan ninyo si Allah ng tunay na pagkatakot at huwag kayong mamamatay liban na lamang na kayo ay mga Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa kung paano bang isasabuhay ng mananampalataya ang takot na ito kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi niya, Ittaqillaha haythuma kunt. Katakutan mo si Allah subhanahu wa ta'ala saan ka man naroroon. Na sa pamagitan ng utos na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay binibigyang diin niya ng mananampalataya ay magsisikap sa kanyang pagiging matuwid saan man siya naroroon, saang lugar man siya naroroon, o saan anumang panahon ito sa kanyang buhay. At karugtong ng hadith na ito, ng sinabi na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang dalawang mabuting asal. Dalawang mabuting asal, sinabi niya, What bi is sayyi'ata al-hasanatu tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Sinabi niya na kung ikaw ay makakagawa ng masama, na kung ikaw ay makakagawa ng pagkakasala, sundan mo ito agad-agad ng kabutihan. At ang kabutihan na ito ay magdudulot na mabura ang iyong kasalanan, insya Allah. At gayon din sinabi niya, ikaw ay makitungo sa mga tao ng mabuting pakikitungo. Dalawang mabuting asal, mabuting asal tungo kay Allah subhanahu wa ta'ala, na siya namang una nating nalalabag tuwing tayo ay nagkakasala. At siyempre mga tao na maaaring nalalabag din natin ng kanilang mga karapatan tuwing tayo ay nagkakasala. Dalawang ugali o dalawang asal na iniugnay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sinasabi niya na para sa sino man na may takot kay Allah, marapat siya magkaroon ng takot kay Allah subhanahu wa ta'ala ng palagian saan man siya naroroon. At kung meron siya nagagawang masama o kasalanan, ay sundan niya ito agad ng kabutihan upang mapagbayaran nito. At gayon din ay makitungo siya sa kanyang kapwa ng mabuting pakikitungo. Dalawang bagay na maaari nating masabi na sukatan ng takwa ng tao kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ng takwa, hindi nga ito isang bagay na pwedeng aangkinin lamang ng tao o kaya ipagmumukha niya kanyang sarili na merong takwa Na aangkinin niya ito na kanyang katangian sa pamagitan ng kanyang pananamit lamang o kanyang paraan ng pananalita o paglalakad. Ang takwa, ito ay may kinalaman sa ating pakikitungo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at kahit sa pakikitungo natin sa ating kapwa. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ahabban nasi ilallahi anfa'ahum linnas. Ang pinakakamahal-mahal na tao para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay yaong tao na pinakakapakipakinabang sa kanila. Na dito, iniugnay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga batayan kung paano natin matutukoy na ang sino man ay kamahal-mahal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iniugnay ni Allah ang pagiging mabuti ng tao sa kanyang kapwa. Dahil hindi maaari na ang tao ay mabuti kay Allah na siya naman ay mapaminsala sa kanyang kapwa. Hindi maaari na ang tao ay mabuti kay Allah na hindi naman siya nagdudulot ng kabutihan sa kanyang kapwa. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ahabban nasi ilallahi anfa'ahum linnas. Ang pinakakamahal-mahal na tao kay Allah ay yaong pinaka kapakipakinabang na tao, siyempre, sa kanyang kapwa. Wahabbal a'mali ilallahi azza wa jalla sururun tudkhiluhu ala muslim. At kung merong pinakamainam na tao sa paningin ni Allah, meron din namang gawain na pinakakamahal-mahal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukod pa sa pagsasabuhay natin sa kaisahan ni Allah, sa pagsunod sa kanyang mga iniutos at pag-iwas sa kanyang mga ipinagbawal, kabilang sa mga kamahal-mahal na gawain ng tao sa pananaw ni Allah, ito ay ang magpasok tayo ng kaligayahan sa puso ng Muslim. Sururun tudkhiluhu ala muslimin, ito ay ang kaligayahan na ipinapasok ng mananampalataya sa kanyang kapwa mananampalataya o ng Muslim sa kanyang kapwa Muslim. At tinukoy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ilang mga anyo nito. Kung paanong nagdudulot tayo ng kaligayahan sa ating kapwa mananampalataya. Una, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aw takshifu anhu kurbatan, na maaari tayong magpapasok ng kaligayahan sa puso ng ibang Muslim o kaya tayo ay mag-aalis sa kanila ng pighati o magiging daan tayo na mag- magkakaroon ng solusyon ang kanilang mga suliranin o kanilang mga problema. Dahil sa gawain na ito, bukod sa pagpapasok natin ng kaligayahan sa puso ng Muslim, tayo ay nagtitiyak sa kanya na buhay ang kapatiran, na tayo ay kapiling ng ating kapatid sa pananampalataya sa anumang pinagdaraanan niyang pagsubok. At ang bagay na ito ay isang bagay na walang kondisyon. Ito ay isang bagay na karapatan ng lahat ng Muslim sa kanyang kapwa Muslim. Kaya nga sa Islam, hindi natin kinikilala ang anumang mga fraternity o anumang mga samahan na inimbento lamang ng mga tao na wala namang kapararakan o wala namang saysay. Sapat na ang kapatiran ng mga Muslim sa pananampalataya upang tayo ay maging kapatid ng isa't isa. Sa ukhuwatul hakikiyah, sa kapatiran na tunay at na totoo, at sa ukhuwatul imaniyah, sa kapatiran sa pananampalataya. Ang Muslim, insya Allah, na pinakakamahal-mahal kay Allah ay yaong pinakakapakipakinabang sa kanyang kapwa, at ang gawain niya na pinakakamahal-mahal kay Allah, insya Allah, ay ang pagdudulot niya ng kaligayahan sa Muslim, at kabilang dito ang pag-aalis niya ng pighati ng Muslim sa pagtulong niya sa kanyang mga suliranin. Gayun din kabilang sa mga anyo nito, aw taqdi daynan anhu, aw taqdi anhu daynan, kabilang dito ang tulungan mo ang Muslim na mabayaran niya ang kanyang utang. Na maaaring ito ay mangyayari sa pag-aambag mo sa kanya na mabayaran niya ang kanyang utang na sinisingil sa kanya, o kaya kung siya naman ay may utang sa iyo ay maaari mo siyang palugitan, o maaari mo namang mapatawad na rin mismo ang kanyang utang, at ito ay magiging sadaka o kawanggawa na sa kanya, na dahil dito ikaw pa rin ay magagantimpalaan, insyaallah. Gayun din kabilang sa mga anyo nito, aw tatrudu anhu ju'an, ang alisin mo sa kanya ang gutom sa pamagitan ng pagpapakain sa kanya. Pagpapakain sa kanya na ibig sabihin na maaring magdudulot ka ng pagkain sa kanya, dadalhan mo siya ng pagkain, o kaya ay magdudulot ka na siya ay makakakain sa pamagitan ng iba't ibang tulong sa kanya. Na napakainam ng pagdudulot ng kabutihan sa kapwa. Na kahit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya sa hadith na ito, sinabi niya, wali an amshi ma'a akhil muslim fi hajatin ahabba ilayya min an a'takifa fi hadal masjid.
Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang maglakad daw siya kasama ang kanyang kapatid sa pananampalataya upang matugunan ng kanyang pangangailangan ay mas kamahal-mahal sa kanya, mas kamahal-mahal kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaysa sa mag-i'tikaf sa Masjid An-Nabawi. Na nalalaman natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam na ang i'tikaf isa ito sa mga gawaing pagsamba na kamahal-mahal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil inilalaan ng tao ang kanyang mga oras sa loob ng masjid sa pagsamba kay Allah. Subalit, sinasabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung kinakailangan na sasamahan niya ang sinuman upang maglakad sa pagtugon sa suliranin o problema ng tao na ito, ay mas, mas magiging kamahal-mahal ito para sa kanya kaysa sa manatili sa masjid. Alhamdulillah. Patunay mula sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nauunawaan niya na ang relihiyon na ito ay hindi lamang relihiyon ng sala o relihiyon ng pagbasa ng Quran o iba pang mga gawain na iniugnay ng tao rito ang pagpapakabanal. Bagkus, ang maging mabuti tayo sa ating kapwa ay isa ring anyo ng pagkakabanal, pagpapakabanal, alhamdulillah. Na dito, sa mga maikling mga sinabi na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang halimbawa na marapat nating sundin, katulad ng sinabi ni Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Matatagpuan ninyo sa sugo ni Allah ang mabuting huwaran. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang tinukoy ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mga gawain na kamahal-mahal kay Allah subhanahu wa ta'ala ay mga gawain na walang kinalaman sa sala, walang kinalaman sa pag-aayuno, sa pagbabayad ng zakah, sa hajj o umrah, o alinman sa mga pangunahin sa mga katuruan ng Islam, sa mga arkanul Islam. Subalit ang mga ito ay pawang mga gawain na nagdudulot ng kabutihan sa kapwa, dahil tunay na si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagagantimpala sa anumang kabutihan ng tao sa kanyang kapwa, malaki man ito o maliit. At tunay nga na napakainam kung ang Muslim ay magkakaroon ng ganitong ugali na siya ay palaging nasa paglilingkod o serbisyo ng kanyang kapatid na Muslim, anuman ang kalagayan ng kapatid na ito. Na maaaring meron tayong mga kapatid na Muslim na nangangailangan, subalit hindi naman sila malapit sa atin.
O maaring ang kapatid pa nga na ito na Muslim ay merong kasalanan o merong atraso sa atin. Subalit kapag dumating ang panahon ng pangangailangan ay marapat na tutugunin ng Muslim ang karapatan ng Muslim na ito sa kanyang tulong, insyaallah. Katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng kabutihang asal, ito ay ang pagdugtungin natin ng ating pakikitungo sa sino man na pumuputol ng kanyang pakikitungo sa atin. Hanggat ang tao na ito ay hindi nagdudulot ng pinsala sa ating relihiyon o sa ating pananampalataya o sa jamaa ng mga Muslim. Dahil maaring mayroong mga pagkakamali ang mga tao na pwede nating mapaumanhinan o pwede nating mapatawad. Kaya mananatili ang karapatan nila na tayo ay makikitungo ng mabuti sa kanila. Na kung hindi man natin kaya silang pakitunguhan ng normal na pakikitungo bilang mga kapatid sa pananampalataya, huwag man lamang natin sila pipinsalain, insyaallah. Na dito, sa mga hadith na ito, sa mga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matatagpuan natin ang kompletong gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At syempre sa lahat ng mga gawain na ito ay matatagpuan natin na mga ito ay magiging pinakamainam kung ito ay gagawin natin palagi. Dahil tinanong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung ano ang pinakamainam na mga gawain, sinabi niya ang pinakamainam na gawain na pinakakamahal-mahal kay Allah, adwamuha wa inkal. Ang gawain na palagi ang ginagawa ng tao kahit ito ay kakaunti lamang. Kaya ang anumang kabutihan na idudulot ng mananampalataya sa kanyang kapwa mananampalataya, maliit man ito o malaki, basta palagian, ito ay magdudulot din na ang tao ay nakagawa nga ng gawain na pinakakamahal-mahal kay Allah subhanahu wa ta'ala.